Hello, kamusta po kayong lahat? Magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Mayroon na naman pong bagong revelasyon si Vice President Sara Duterte tungkol sa magkapatid, ano? B B M, IMEE. Okay, wag na natin patagalin, ano? Ah, iparirinig ko na lang po sa inyo yung press conference ni V P Sara. Ah, kanina lang po ito, hapon, no? Okay, eto na po.
People na interesado maging, sabihin na natin, Prime Minister, Prime Minister kung matuloy yung niluluto nilang chacha o president kung hindi maluto yung chacha nila.
Hindi marinig yung nagtatanong, ano?
Depende, ma'am, sa tanong nila. Kung kaloko naman yung tanong nila, eh di ba dapat kaloko din yung sagot mo? Kung maayos naman yung tanong, maayos din naman yung sagot ko.
Oo.
Nakita niyo naman kanina, nung nagtanong na si Senator Grace Poe, sinagot ko ng maayos.
Ayun.
Um, sa amin po kasi, we um, put lines. Hindi po kami nagki-criss-cross ng uh, problema namin. Tulad po ng sinabi ko sa amin mag-asawa, kung issue niya yon, ang drug smuggling, siya lang ang magsasalita, siya, siya ang mag-aasikaso. Yung issue ko sa, sa confidential funds na tinitira, sa C O A na hinahabol, sa impeachment na pinag-uusapan, sa akin din yon. Eh ganun din kami uh, ni Pangulong Duterte. We have different set of lawyers uh, for I C C.
Aha. Hmm.
So iba yung nagtatrabaho para sa kanya, iba yung kinukonsulta ko para sa akin.
Okay.
Hindi. Uh, hindi, I'm not at all uh, bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging vice president, all because mm-hmm.
Mhm.
of power and politics. Pero kung ako lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president. Di ba nga, kaya uh, nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni B B M at ni Senator Imee, kung tatakbo ako, diretso ko sinabi, January of twenty twenty-one, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong Pangulo.
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Totoo yun.
Okay.
Tapos, Hindi ako tatakbo Vice President kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Hindi napag-usapan ang pagiging Vice Presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka three consecutive terms na mayor ng Davao City. Yun yung pangarap ko. Tapos, pagkatapos ng uh, filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos.
Ito, pakinggan nyo. Okay?
Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas.
Mm. Ayun.
Sabi ko sa kanila, okay, sige, dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy. Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon na saan na yung mga big ticket projects.
Ayun.
Wala na lahat. Created. Oh, so, pagpaalisin nila ako dito, or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President. In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong presidente. Hindi ko gusto tumakbong Vice President. Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development projects sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. At naisip ko at the time, if I am Vice President, patututukan yung mga proyekto na yon na, okay, wala na rin lahat ngayon dahil unappropriated na sila lahat.
Uh-huh.
Of course not. I do not regret running for Vice President kasi imagine ninyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa twenty twenty-eight. Diba? O, diba? So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa twenty twenty-eight.
Oo. Ayun. Ayun.
Ano? Ngayon na. Alam, mahirap sagutin ang twenty twenty-eight kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan. Diba? Eh namatay ako bukas.
<laughs> Oh.
Sayang yung paghahanda ko.
Oo nga naman.
Sayang yung paghahanda ko dahil ang layo ng twenty twenty-eight. Dapat magplano for twenty twenty-eight sa twenty twenty-seven at fourth quarter ng twenty twenty-six.
Wala akong planong ganyan. Yes, ma'am. Wala naman kaming, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot. Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin. At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat politically and for power. Do I regret helping?
Ayan, yan, yan, yan.
Uh, do you want to answer that question? Or alam mo ba ang sagot? Senator Imee? Senator Imee Marcos? Magkaibigan naman kami. Kasi ganito yun, sabi ko nga kanina eh. Inisip ko na yan eh. Sinabi ko kanina eh. Kung hindi naman ako tumakbong vice president, mayor ako, hahabulin pa rin ako eh. Eh, hindi nga natin alam kung sinong mananalo nun eh. Kung hindi ako tumakbong vice president, hindi siya ang president.
O, tama.
So likely yung isa ang president. Eh lalo na yun.
Oo.
Kita nyo nga doon, di ba?
Si Leni.
Tanggalin daw ang
Si Leni.
ano, how would I protect myself? I hire lawyers, ma'am. Yan na lang naman kasi talaga ang magawa ko. Pero kung makikita nyo, hindi na talaga sila sumusunod sa batas, sa harassment nila.
Mm-mm.
So, um, tatanggapin kung ano yung darating. Kaya sara-sara.
Sabi po ni Senator Bato, uh, may mga members ng House na na ano na support dahil after previously claiming the Duterte administration, ngayon bigla naging U-turn, believe na
Wala kasing mic yung nagtatanong.
Ako, lumaki ako sa politics. Nine years old pa lang ako, mayor na ang father ko. So from nine years old until today, wala akong ibang um, um, ano ba tawag dyan? Wala akong ibang universe kundi pag-aaral nung ako'y nag-aaral pa and politika nung natapos na ako nag-aral. Wala akong problema maghiwalay tayo sa politika. Diba? Kasi hindi naman talaga natin ma-define eh kung saan tayo bukas sa politics. Kasi eleksyon ng ang ating mga public officials dito eh. May eleksyon eh. Kaya hindi natin alam kung saan tayo papupunta bukas. Wala akong problema. Maghiwalay tayo lahat. Diyan kayo lahat. Dito ako mag-isa. Ang hindi ko nagugustuhan ay yung pambabastos.
<laughs> Ayun.
Yun yun. Pwede naman tayo maghiwalay sa politika eh. Huwag lang maging bastos. Thank you.
Okay.
Marami talagang umaatake kay Vice President Sara na bastos na. Uh, ang ibig sa ibig sabihin natin, siya ay Vice President, ibinoto ng thirty-two million, mas mataas pa kay B B M. Walang paggalang eh. Kung siya ay atakihin, walang paggalang. Talagang mga bastos, ano? Buti kung totoo yung akusasyon nila. Eh lahat naman ay paninira. At yung sinabi ni V P Sara kanina, humingi talaga ng tulong itong dalawa, B B M Imee, no? At sinabi nila, ka, tatakbo ka ba na presidente? Tinanong si V P Sara. Sabi niya hindi. Vice, Vice Presidente hindi rin. Ang pangarap lang niya ay maka third consecutive uh, mayor sa Davao. Ang sabi nila, nung dalawa, B B M Sara, uh, B B M Imee, hindi kami mananalo kung hindi mo kami tutulungan. Ibig sabihin, kailangan ni B B M ng tulong ni Sara. Okay? So, ang kailangan ni B B M, boto sa Mindanao at boto sa Visayas. Yun ang kailangan. At si Sara ang makakagawa nun. Si Sara ang, kani-, ang makakatulong sa kanila. Dahil naisip ni V P Sara na kailangan ng continuation yung ginawang uh, build, build, build ni dating Pangulong Digong. Continuity. Uh, unity, continuity. Yan siguro o malamang yan ang naipangako ni B B M kay V P Sara. Diba? Usapan yan eh. Hindi po pwedeng ano yan, yung uh, uh, hindi na pag-usapan. Kumbaga may tawag na dyan, parang palabra de honor na yan. Diba? Usapan yan eh. Pero ano nangyari? Dahil sa sobrang kagahaman, greediness, eto, dahil threat, threat si V P Sara, at ayaw nilang bumaba na sa pwesto, ayaw nilang mawala yung kapangyarihan. Gusto nila within the family na lang. Eh wala na yung usapan, yung continuity. Unappropriated na nga lahat ng mga big projects sa Mindanao, Visayas, wala na. Hindi na pinondohan.
Pero yun ang usapan. Kaya siya tumakbong Vice President para dun sa mga proyekto na yun na kailangan ng mga tao sa Visayas at Mindanao. Pero uwi na lang niya dahil sa kagahaman sa kapangyarihan, kwarta, pera, kayabangan, lahat na. Lahat na. <clears throat> At yun ang problema ngayon ng administrasyon. Sinong patatakbuhin nila? Eh kailangan muna nilang pabagsakin ang mga Duterte. Kasama na si Baste at si Pulong. Bakit? Eh baka naman hindi talaga tumakbo si Vice President Sara sa twenty twenty-eight. At magulat sila si Pulong pala tumakbo o si Baste. Kaya lahat na yan. Pabagsakin na lahat yan. Lahat ng pwedeng tumakbo. Di ba? O, si Baste, si Pulong, tinitira na rin. Si Tulfo, manood kayo, ab- abangan nyo. <laughs> Baka twenty twenty-six, tirahin na yan. Ha? Inuuna lang nila mga Duterte kasi napakalakas ng Duterte. Si, si ano, nako po, eh, uh, Tulfo, huwag kang magtitiwala dyan sa mga Marcos. Pinapaano ka lang niya, pinapapahinga ka lang niyan. Pero titirahin ka rin niya, sigurado yan. <laughs> Sigurado eh, dalawa sila ni, ano eh, ni Vice President ang magka, ano eh, magkalapit sa survey eh. Sino pangatlo? Leni. O, relax ka lang din dyan, Leni. <laughs> Baka pag itong dalawa napabagsak na nila, sabi nga eh, kesera-sera, sabi ni V P Sara, kung ano man ang mangyari sa kanila, sa kanya, kung makulong, tanggapin. Ano? Kung ma-impeach siya, okay lang, hindi kawalan. Hindi kawalan sa kanya eh. Kasi wala na rin naman yung pinag-usapan nila na continuity sa mga big projects para sa Visayas at Mindanao. Wala na, baliwala na lahat eh. No? Kaya hindi rin siya nagsisisi na bakit siya tumakbo ng Vice President kasi kung hindi siya tumakbo ng Vice President, sino katandem ni B B M? Baka hindi manalo si B B M. Baka si Leni ang manalo. Ganun din ang gagawin. Sabi ni V P Sara, ay mas lalo na yung isa. Si Leni nga yun. Kung si Leni ang nanalo, magiging threat din sa susunod na halalan twenty twenty-eight. Magiging threat din siya si V P Sara. Yan, yan din ang titignan, siya rin ang hahabulin na baka tumakbo ito sa twenty twenty-eight. So aatakihin pa rin siya.
Wala, wala, walang choice, di ba? Walang choice. <laughs> Unless, kung sino na ang, kung matapos na ang twenty twenty-eight election, kung nakaupo na sila, doon na siguro sila magpapahinga sa kakaatake kay V P Sara. Or baka hindi pa rin magpahinga. <laughs> Kasi susunod na election, iisipin nila, baka tumakbo na, baka tumakbo to. Naku, wala. Pu- puro ganyan yung mga style talaga ng Dilawan at uh, Marcos na pula na may dilaw na rin. <laughs> Wala nang mangyayari sa Pilipinas. Puro politika, twenty twenty-eight, ito midterm election pa nga lang eh. Pero twenty twenty-eight na yung nasa isip nila, no? Kailangan nandito pa rin tayo sa kapangyarihan. Kailangan hindi mawala sa atin ito. Bangag na bangag sila, eh, no? Sabog na sabog sila sa kapangyarihan. Napakatindi. Kaya wala nang mangyayari sa Pilipinas. Eh, puro ganito na ang gagawin eh. Paggising nila sa umaga, oh, kamusta yung pinatrabaho ko yan? Oh, ah, ah, <clears throat> paano? Bagsak na ba ang mga Duterte o paano? Paggising sa umaga, yun nasa isip. Hindi nila iniisip yung mamamayang Pilipino. Kung ano ang magiging kaayusan ng bansa, wala na. Hindi nila mahal ang bansa, hindi nila mahal ang mga Pilipino, mga kababayan natin. Ang gusto lang nila, itong power. O, dyan sila bangag na bangag. Lasing na lasing sila sa kapangyarihan, lasing na lasing sa pera. Kaya, ano na kaya mangyayari sa Pilipinas? Eh, puro ganito yung kanilang trabaho. Wala silang, wala, wala talaga. Okay, hanggang dito na lang po sa ngayon. Yan lang muna. Maraming salamat sa panonood. At sabi ko nga, sana si V P Sara meron na lang superpower. Sana isa na lang siyang Wonder Woman eh. Para ano, lipulin lahat ni V P Sara ng mga mga kokonyo-konyo, mga ideolog sa ano, sa gobyerno. At ikulong niya sabay-sabay, no? <laughs> Sama-sama sila sa kulungan, ano? Mag mag-rumble sila doon o bigyan sila ng pulburon. <laughs> Magsabog-sabog sila doon.
At uh, <laughs> si V P Sara ang tanghalin na reyna, no? Kingdom of the Philippines. Oh, di ba? Hindi na Republic of the Philippines. Kingdom of the Philippines. Your Highness, the Queen, uh, Sara Duterte. <laughs> Nangangarap na tayo ng buhay, <laughs> ng gising. Salamat po sa panonood. See you next time.